Ayan, magandang magandang tanghali nga pala. Ito na nga pala yung aking mga kinayas na walis. Ayan, dahil andito na naman tayo sa kabundukan. Ayan, tayo muling magkakayas dahil kailangan kong rumaket talaga ngayon dahil napakarami ng mga ambaga ng aking mga junakis at apo sa school. Kaya kailangan bukod sa pagluto-luto ng mga kakanin at mga gulay sa tanghali, ay kailangan ko mag-isip ng pwede pang pagkakitaan. At eto nga ang naisipan ko, ang mag-sideline ng pagkakayas. Paminsan-minsan talagang umaahon ako dito pero bihira yung maghapon. Kaya ngayon maghapon kami dito. Minsan kasi ay umaahon ako ng mga 4 na ng hapon kapag uwian na ng aking mga anak para may nagbabantay ng tindahan. Ayan, kapag ka ako'y umahon ng mga alas 4, ay nakakaisang bigkis pa naman ako niyan bago ako umuwi ng bahay. Kailangan ko talagang rumaket ng pwede pang dagdag income para sa aking mga anak. Ayan, kailangan kong magpahinga <laughs> dahil ayan, medyo sumasakit na talaga guys yung aking likod. Maghapon na kasi kaming ako na <laughs> nagkakayas din. May kasama nga pala ako yung aking kapatid, isa sa 3Marias. Kaso siya ay nagbabakod nung kanyang bakod dahil sira na. Ayan, babayani sana ako kaso nga ay sabi nung kapatid ko magkayas na lang ako para kahit papaano uuwi ako ng meron akong maibenta. Ang isang bigkis nga pala dito guys ng walis ay 41 pesos lang. Ayan, kapag ka ako'y ganitong maghapon, halos nakakaapat na bigkis lang ako. Pwede nang <laughs> pagtiyagaan guys. Pero kung ito lang ang pwede kong hanap buhay, kung ito lang ang magiging hanap buhay ko, ay talaga namang hindi po pwede. Kaya bukod sa pagkakanin at pagluto-luto, ay nagsa-sideline talaga ako ng pagkakayas ng tingting kahit medyo sumasakit na yung aking likod dahil ayan nga, dahil sa kita ay medyo malapit ng mag-senior citizen, ay madali na tayong mapagod. Ayan, medyo humahalat na nga pala yung aking tiyan, kaya ayan, may baon nga pala kami ditong pinagong. Kakainin ko muna dahil medyo kumakalam na yung aking sikmura. Maya-maya nga pala ay kami uuwi na dahil